Minamahal ko mga kapatid at minamahal ko mga viewers. Ako'y natutuwa po na muling makapaglingkod sa inyo sa pamamagitan po ng lektura tungkol po dito sa kulitis. Ito'y native na kulitis. Ang native na kulitis ay may dalawang klase. Isang may tinik katulad po nito at mayroong walang tinik. Pero ang sustansya po noon at saka itong may tinik, parehas lang po yun. Ayon sa pag-aaral, minamahal ko mga kapatid, ang madalas na pagkain ng kulitis, hilaw man o luto, ay nakakatulong ng malaki para palusugin ang inyong bituka. Upang kung magkaganon, hindi kayo palaging nag-hyperacidity at hindi rin kayo nagkakaranas lagi ng constipation. Sa magitan din ng madalas na pag-consume ng kulitis, minamahal ko mga kapatid, ang inyong buto ay magiging matibay, pati ng inyong puso. Sapagkat ayon sa pag-aaral, ang kulitis na ganito, mga kapatid, 40% ng sustansya niya ay potassium. Ibig sabihin, napakaganda ng function ng inyong puso at ng inyong buto pag lagi po kayo nakakakonsume nito. Napakayaman din niya, minamahal ko mga kapatid, sa protina. Ang protina nito ay halos maitutumba sa protina ng mani at mahihigit pa halos sa protina ng karne. Ito'y napakagaling din pagkain ng mga taong hindi makapagtutulog, yung nakakaranas ng laging pag-aalala dahil hindi siya nakakatulog. Minamahal ko mga kapatid, sa mga tao na nakakaranas ng depresyon, ito po'y magandang kainin o lagain at inumin yung sabaw nito, yung tubig na pinaglagaan, sapagkat ito'y napakayaman sa iron. Napakagaling sa mata, napakagaling sa baga, sapagkat ito'y napakayaman sa vitamin A at vitamin C. Minamahal ko mga kapatid, sa pag-function po nito, makakatulong ng malaki para yung mga sustansya makakain nyo ay pakinabangan ng ating mga katawan o ng ating katawan na nangangailangan ng mga bitamina nito, ay makakatulong ng malaki ay ang napakataas na source ng vitamin A nito, mga kapatid. Ako'y natutuwa na sabihin po sa inyo, ito po'y gawin ninyong pagkain. Kung hindi man araw-araw, ay palagi, mga kapatid, gawin po ninyong pagkain o inumin sa umaga, pinakatsaa po ninyo. Ito po'y makakatulong ng malaki sa inyo. Akin pong ini-encourage kayo na kung iniisip nyo na maging kapaki-pakinabang sa inyo, ay pakishare po ninyo ito, mga kapatid. Pwede rin po ninyong i-subscribe ang ating YouTube channel, ang Buhay at Kalusugan Ministry, at ang isa pa nating Facebook page, paki-follow po ninyo ang Buhay at Kalusugan Ministry. Okay, minamahal ko mga kapatid, pagpalain po kayo ng Panginoon.